There's no time to chill. May harvest ngayon, kaya pumunta ka na doon at mag-shoot ka ng videos para marami tayong content na pwedeng gamitin para sa website.
Alright. Wait, now na ba?
May sinabi ba ako next week? Now, Hailey!
Alright, alright. For clarification lang naman. I'll just get my things.
Samahan na kita, Hailey.
Kevin, let me just remind you that I hired you to assist me and not to hit on your coworkers, especially my sister. Dito ka lang.
Sorry, ma'am. Yes po.
Ma'am Venus, kailangan po si Kevin sa farm. Nag-request kasi si Sir Carlos na tumulong lahat ng nasa opisina sa harvesting. Eh, konti lang ho yung tao ngayon eh.
Okay, fine. Go, whatever. Kailangan ko na rin umalis. May appointment pa ako sa spa.
Actually, kasama daw po kayo. Yung kaibigan po ni Sir Carlos na kamukhang kamukha ni Ma'am Catherine, tumulong na rin po.
Si Grace?
Tara.
Marites, parang may something sa tenga ko ang kati.
Hoy! Ano ka ba? Busy-busy ako eh. Alam mo, palong-palo ka. Busy ka na lang dyan.
Pakaseryoso mo kasi, magpipitas na ng mangga, seryoso-seryoso mo na.
Wala masyado ron, pero ito, banda rito meron, oh. Ito, Delphine. Ito,
Carlos! Carlos!
Banda rito, makakuha tayo ng mga tatlong kaing dito.
Carlos! Tingnan mo yung ano, nangangating tenga ko. Carlos!
Grace, Grace, kamutin mo na lang. Kamutin mo.
Carlos, tingnan mo talaga, ang kati!
Ilan pa? 10. 10 kaing pa.
Sir.
Ano ba to? Ilang kaing pa kailangan natin?
Sir, 10 pa, sir eh.
10! Paano tayo? Tatatlo lang.
Tumingin na ba kayo ron?
Eh sir, wala na sir dun eh.
Carlos! May limang kaing pa ditong mangga.
Ha? O nga no? Delphine.
Hindi ko napansin yan kanina.
Hindi mo na pala rito, oh. Nakita mo ba to? Ah, Sputnik! Sputnik, pakikuha yung lima rito, oh.
Mami niya, Ma'am Grace ha. Aris! Kuya David mo! Dali! Aris! David!
Akala ko ba ayaw mo siyang pag-usapan?
Ah, Venus.
So anong ginagawa niya dito?
Tumutulong lang siya, Venus.
Carlos, the farm isn't a tourist destination. Kung gusto mamasyal ang balikbayan friend mo, she can go to Luneta or something.
Kaya mapabayaan mo na lang siya. Mabuti nga eh, nagkusa siya, gusto niyang tumulong. Kailangan natin makatapos dito dahil yung buyers natin darating na.
But how is she gonna help? I mean, she's not even a farmer.
Kaya mo na, alam naman niya yung ginagawa niya eh. Simple lang naman to eh. Ikaw, hindi ka ba tutulong? You work for a farm, right? O, alam mo to.
Yeah, of course.